Halimbawa, anak, dadating yung Bombay, sabihin mo, wala ako. Masunurin yung bata. Wala daw po ang nanay ko, nasa likod ng pinto. Ano? Magsinungaling, gumawa ng mali, huwag niyo susundin. O kaya naman, anak, pakasalan mo yan. Kasi maraming pera yan. Hindi ho pera nagpapasaya. Hindi ho pera. Ang nagpapasaya po sa tao ay ang isang wagas na pag-ibig at pagmamahal. Ang nais ko pong iwanan inyo, gusto niyo po ba ng isang masayang tahanan? Isang tahanang punong-puno ng pagmamahal? Isang tahanang punong-puno ng kawalan ng pag-iimbot, kawalan ng pagseselos, kawalan ng pagkainggit. Ito ho ang nais imensahe ni Apostol Pablo, na ikaw at ako, ang puno at ugat ng isang masayang tahanan ay isang anak na sumusunod sa kanyang magulang. Amen ho ba? At ito ho ay hindi kadalasang naituturo sa eskwelahan. Ang itinuturo sa eskwelahan at tinuturo ko minsan ay ano? Hindi ho masamang maging matalino. Hindi ho masamang maging marunong. Hindi ho masamang makatapos ng pag-aaral. Nakalimutan ko minsan nung araw, bakit nawala ang GMRC? Nawala na po yung good manners and right conduct. Wala na ho. Wala na. Ito ho ang tinatamaan dito. Ang mga biblical passage ng Biblia na itinuturo nung anong araw ho. May passage ang mga teacher na paluin ang mga estudyante. Ngayon itutulpo ka. Kaya ang mga bata ngayon, mga superbyo. Tama po ba? Superbyo mga bata. Bakit? Dahil saan? Yung mga magulang hindi natutong sumunod sa kanilang magulang. Nais ko hong makita ng bawat isa. Yung salitang sinasabi hong sumunod, meron po itong kasunod. Ano yon? Ang sabi ho, ang pagsunod sa magulang, ito po ay isang matuwid. Ito po pala isang righteous act. Ang isa po palang taong sumusunod sa magulang, tinatawag siyang isang taong matuwid. He is a righteous man.
Hindi ho sinabi na ang pagiging righteous ay tapos ka cum laude. Hindi sinasabi ng pagiging righteous ay kay mayaman. Ang pagiging righteous ay ang pagsunod sa magulang. Alam niyo ho kung ba't ko ito nasasabi? Hindi po naging maganda relasyon naming mag-ina. Pero dahil sa salitang ito, nung makilala ko ang Panginoon, tinanggap ko kung sino ang nanay ko. Bakit? Kasi ang sabi rito, sundin eh. Amen po ba? Sundin. At sumusunod na sinasabi rito ng Panginoon, igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang utos na may pangako. Hindi ho sapat na sundin ng magulang. Kahit yung tatay mo, yung nanay mo, hindi ka galang-galang. Gusto niyo ng isang buhay na maayos? Dalawang bagay ang kailangan niyong gawin. Sundin at igalang ang magulang. At ang pagsunod na ito, ito ho sa biyaya ng Diyos nagawa ko lamang nung makilala ko ang Diyos. Kasi nung makilala ko ang Diyos, nakita ko yung pagkakamali ko. Siyo, yung nanay, nung nabiyuda nanay ko eh. Ang nanay ko po ay nag-asawa. O mag-asawa po ang nanay ko, hindi ho kagandahan ang ugali ng stepfather ko. Para po ako mabuhay, nagtinda po ako ng marijuana. Hindi nyo alam, Kuya Tommy, yun. Tinda po ako ng marijuana para mabuhay ako. Pero kahit gano'n, ang isa lang ang sinabi ko sa tiyuhin ko, huwag mong sasaktan ang nanay ko, papatayin kita. Alam nyo ho, kahit ganun ho yung stepfather ko, nung panahon ho siyang maestro, tinulungan ko pa rin siya kasi mahal ko ang nanay ko. Ang lolo ko'y pinatay. Ang isang uncle ko'y pinatay, si Digong Pedeng. Uuwi na lang ako at makikipagsabayan na lang ako. Alam nyo, at the age of 16, nagtatrabaho na po ako sa Channel 4 na ngayon ipinasok po ako ni Kuya Tommy. Ko, bigay.
Iisang sasakyan lang ho ang nabili ko. Pero yung Fortuner ko, yung Safari ko, yung Veloz ko, yan ho kay Fortuner, Veloz at Safari ng Diyos. Hindi ho kay Pastor yan. Amen ho ba? Amen. Ang sabi ho ng Biblia, sundin natin, mahalin natin, igalang natin ang magulang natin. Tanong, kailan? Umpisahan mo ngayon. Bukas? May mga nagtatanong sa akin, bakit namatay ang nanay ko? Ang importante po sa akin, namatay si nanay na hindi po siya naghirap. Importante po sa akin ang nanay ko, hindi ho na-confine, hindi ho nagkaroon ng pneumonia. Si nanay po ay namatay sa kamay ng Panginoon. Sa totoo lang ho, si nanay ay masungit, pero nung mamatay, gumanda. Totoo yun. Ba't ka ako nanay nung ikay namatay, saka ka gumanda? Ito ay birong totoo. Pero isang bagay ho, kung tatanungin niyo ko, kung ako ba ay muling isisilang, sino ang pipiliin kong magulang? Si Eleanor Santos pa din. Amen po ba? Dahil hindi ko magagawa ang ginagawa kong pagtulong sa kapwa kapag iba ang nanay ko. Pero si Eleanor Santos, meron bang maganda sa Sibol? Meron po. Dahil sa maraming kaluluwa na inabot ng kamay ng Panginoon. Kayo po yun.